Lola! Nabilang ko kasi sila lahat ng isda dito. Eh napansin ko nagtitinda kayo. Ang init-init. Magkano isang benta nyo na ito, isang ganyan?
80 po, eh ano ko na lang dalawa, tatlo, 200.
Tatlo, 200.
Opo.
Tatlo, 200.
Ilado na yan eh. Ilado na yan eh.
Sira na ba?
Oo,
Hindi, hindi yon. Hindi, wag naman 20. Inuhuli nyo lang naman. Oh, yan, hawakan nyo. Oh. 100, okay na yan. Tatlo. Ha? Kasi ano naman yan eh. Sira, pasira na yan eh. Oh. Sige Leo, karga mo doon sa may ano. Karga nyo. Ha? Yan lang ba tinda nyo? Wala na?
Meron pa po na buhay.
Ha?
Buhay po.
Buhay marami.
Ah, hindi naman gaano karami po.
O, pwede po bang pakuha?
Opo.
Sige. Asan po ba? Tulungan nyo si Lola Leo. Ay, si Lola, oh. Matanda na yun, oh. Sipag pa. Pero dahil masipag siya, bilhin natin ng 100 yung tinda niya. Pwede na yun. Kasi mura lang naman ang isda rito. Hindi naman, ano, inuhuli lang. Nakita niyo bilhin natin. Ayun, kay Lola, ayun. Nilusong pa niya, ayun, oh. Libre na yan. Lola mo?
Ay, madumi isda dyan ah.
Lagi nagtitinda yan si Lola?
Ay, ay, madumi isda.
Hindi po, galing po yun doon.
Sige. O sige, tulungan nyo, tulungan nyo.
Galing po dito.
Pandagdag na rin sa, ano yan, sa binili natin.
Nanay. Malalim pa na.
Ayun, oh, ay madami. Lola! Oh, ang dami pala. Kasya yan, mapagkakasya yan, Leo, no? Leo, uwi mo kaya yan?
Ang lalaki.
Ay, ang lalaki, ang gaganda, oh. Si Lola kasipag. Grabe. Oh.
Ay, meron po meron.
Lola! Kasama yon, magkano lahat? 100 pa. May 100 ka dyan?
Ah, sandaan pa.
Pero nga.
Wala. 500. Wala, wala akong 100.
100 lang. Wala.
Ano po yan?
Ano?
250.
Okay na yun, nanay. Kasi ano naman.
Diyan lang naman hinuli yan eh.
Hindi, ito na lang kukunin namin yung mga buhay. Wag na yung ano. Oh, yan, oh. Dagdagan na lang natin ng barya.
Dagdag pa, swerte ah.
Ano? Okay na yan, ha?
<laughs> Swerte ni nanay ah.
Sige, okay na yan, ha? Yan na, Pat, sali mo na doon. Wag na natin sama yun. Wag na natin sama. Patay na kasi yung mga isda na yun. Wala doon na yun eh. Salamat, Nay.
Opo.
Tatawid kayo. Ang init-init eh. Ito ba'y araw-araw yung ginagawa?
Opo.
Ah. Oh, sipag, di ba? Ang dami kasi nang huli na isda dito. Paano ginagawa nyo? Binibili nyo sa kanila?
Opo, hango po yun.
Hinahango nyo. Tapos bebenta nyo para kumita kayo. Kasipag. Ah, di ba? Kasipag ni Lola? Oh, ayun, no? Ah.
Mga nanguhuli yan, tapos ang mangyayari, bibili ni Lola, babayaran niya. Magkano bilhin niyo doon sa kanila?
Ano po, binenta po sa amin 200 isang timba po yun.
Ah, tapos bibenta niyo dito. Ah, pwede ba Lola pa plastic na ito? Sama ko na yan. 200 lang naman pala bilhin niyo isang timba eh. Di mura na. Plastic natin, Leo.
Ay, plastic natin na.
Tulungan niyo si Lola. Makamenos na tayo, 100 lang. Yan, o, di ba? Bili tayo ng murang isda. Nagkasya, Leo, sa lalagyan? Eh, pamigay mo na lang kaya yan, Leo, sa madadaanan mo. Oo. Kasi hindi na magkakasya eh.
Titindang ko to.
Oo, pindang mo. Oh, yan. Lola, salamat po ha. Isipin nyo, 115 pesos lang. Oh, ang dami. Yung kanina, saka ito. Okay, tara Pat. Okay na yan. Tara, Leo.
Lipat, doble natin.
Oh, uwi na kayo na, Lola. Wala na kayong paninda. Mainit.
Nahihilo na ako mainit.
Salamat po.
Opo.
Kasi saktuhan lang yun. 115 pesos yun ano. Okay. Tara, tara. Okay. Uwi na po kami. Okay lang sa kanya talaga. Oh, oh, di ba? Di ba? Di ba? Di ba? Oh. Ah. Ah, Lola, oh. Hawakan mo to, oh.
Ay, salamat.
Oh, ito pa.
Ay, salamat po.
Dalawa, oh, tatlo.
Ay, salamat po.
Sakto na yan, okay na yan, 3,000.
Opo, salamat po.
Ah, ito pa kagandahan. Meron din kayong kita dito sa ginawa natin na to. Ha? Ah, upload ko ha, para kumita rin kayo. Meron kayo dito, balik ako kayo dito. Tapos manghuhuli pa kami dito. Tapos sa susunod, eh, mangingisda kami ni Leo dito. Sakto pagbalik natin kay Lola para kumita rin yung video na to, para kay Lola rin to. O, di ba? Ayos, di ba? Oo.